Kapatid, may tanong ako sa iyo. Bakit ang langit ay nasa itaas? Bakit ang lupa ay nasa ibaba? Ito ay mensahe ng pagpapakumbaba. Me- merong tatlong bagay kung bakit ang langit ay nasa itaas, kung bakit ang lupa ay nasa ibaba. Una, ito ay paalala na mas mataas ang Diyos kaysa sa mga tao. Ang sabi po ng Isaiah fifty-five verse nine, sapagkat kung paanong ang langit ay hindi na mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga daan ay higit na mataas kaysa inyong mga daan, at ang aking pag-iisip kaysa inyong pag-iisip. Ang langit sa itaas ay tanda na merong mataas na Diyos na nagmamasid sa bawat isa sa atin. At siya rin ang nagmamayari sa atin at lahat ng mga bagay na atin pong nakikita. Ang tao ay nasa lupa bilang paalala na hindi natin kayang abutin ang karunungan at kaluwalhatian po ng atin pong Panginoon. Pangalawa, paalala na dapat tayong magpakumbaba. Ang sabi po ng Genesis three verse nineteen, alalahanin mo na ikaw ay alabok at sa alabok ka rin babalik. Ang lupa ay simbolo ng ating pong pinagmulan. Hindi tayo dapat magmalaki, kundi tanggapin na tayo po ay mula sa alabok at tayo po ay nilikha ng ating pong Panginoon mula sa kanyang mga kamay. Pangatlo, ito po ay simbolo at paalala na tayo po ay merong pangangailangan sa Diyos. Ang sabi po ng Santiago four verse six, ang Diyos ay sumasalungat sa mga palalo, ngunit nagbibigay ng biyaya sa mga mapagpakumbaba. Ang tao na nasa lupa ay nangangailangan ng, ng Diyos doon sa langit. Ang pagpapakumbaba po ay daan upang dumaloy ang biyaya at ang kaligtasan. Kaya mga minamahal ko mga kapatid, tatandaan po natin, kapag sa panahon tayo'y nagmamataas na, tumingin po tayo sa langit sapagkat andon ang kaisa-isang Diyos, ang isang solusyon para magpakumbaba.